Magandang gabi sa inyo mga bay, welcome back ulit sa ating channel at sa video ito, update tayo sa naganap na laban sa E A S L sa pagitan ng uh, T N T at na ng Taipei uh, Fubon Braves mga bay, ano? So panalo yung T N T mga bay, ano, sa uh, kanilang uh, panglimang laban sa E A S L home and away. So nakuha nila yung first win nila after four straight losses. So meron na sila ngayong uh, uh, record na one and four. Habang uh, meron namang record ngayon na one and three ang uh, Taipei Fubon Braves. So tinalo ng T N T mga bay yung uh, Taipei uh, Fubon Braves sa score na eighty to sixty-nine. Ngayon ang una dyan para sa T N T yung magkapatid na Rich, uh, Rondae Hollis Jefferson at uh, Rahir Jefferson. Okay, so si Rondae mga bay nagkaroon siya ng thirty-five points, eleven rebounds, five assists, samantalang si Rahir nagkaroon naman siya ng twenty-two points, nine rebounds at four assists at two steals. So sobrang uh, ganda ng pinakita ni Rahir uh, Jefferson dito mga bay, no, sa larong to, sa debut game niya uh, para dito sa E A S L at sa T N T. Medyo bad news nga lang para dito kay uh, Rondae Hollis Jefferson mga bay, no, kasi nagkaroon siya ng concussion sa uh, isang player ng Taipei Fubon Braves at uh, nabagok yung ulo niya. Uh, nakabangon naman siya after nun, tinulungan siya ng mga teammates na yung okay siya. Pero ayon sa balita, nag-collapse nga itong si Rondae Hollis Jefferson pagdating sa locker room at dinala siya sa hospital. So hindi pa alam kung ano nga ba, kung malubha ba yung lagay ni Rondae Hollis Jefferson, kung makakapagpatuloy pa ba siya sa kanyang uh, uh, kampanya sa T N T, sa E A S L at sa T N T uh, sa ongoing na uh, P B A Governors Cup. So yan yung uh, abangan natin. Kasi kung in case na hindi na makapaglaro itong si Rondae Hollis Jefferson, pwedeng itap ng T N T yung kapatid niya si Rahir para sa ongoing na P B A uh, Governors Cup. Okay, which is may chance pa sila. Nasa bottom of the standings sila ngayon, pero I think may chance pa sila makapasok sa playoffs. And dito din yata sa E A S L, uh, may chance pa yata sila makapasok kung isi-sweep nila lahat ng mga remaining games nila. So yun lang mga bay, yung update natin. Maraming salamat sa panonood.